Hindi katakatakang patok sa mga Pilipino ang mga hugot line o mga madramang linya sa pelikula. Base kasi sa isang pag-aaral, kabilang daw ang Pilipinas sa mga pinaka-emo o emosyonal na bansa sa buong mundo. May report si Rida Reyes.
Mula sa masko.
Sa dami na raw ng pinagdaanan niya sa buhay, matatag kung ituring ni Aling Rose ang kanyang sarili. Pero ang kanya raw pusong bato, kung minsan, bumibigay pa rin.
Talagang iniiyak ko pero kilos pa rin ako. Gagawa ako paraan talaga.
Base sa resulta ng Gallup 2015 Global Emotions Report, kabilang ang Pilipinas sa mga bansang maituturing na pinaka-emosyonal. Noong nakaraang taon, Pilipinas ang nanguna sa listahan. Pero ngayon taon, pinaka-emosyonal daw ang mga taga-Bolivia at El Salvador, mga bansa sa South America. Hindi na raw ito nakabibigla ayon sa isang sociologist, lalo pa nga't maraming pagkakapare-pareho ang mga bansang Latino at ang Pilipinas pagdating sa kultura.
Pareho itong sinakop ng Espanyol. Maraming failure, maraming giyera. So, ang dami nating alalahanin, ang dami nating inaalala. At lagi natin itong tinitingnan at bumabalik tayo ng bumabalik dito. Dahil may nakikita pa rin tayo dun sa bansa natin na nagpapaalala sa atin sa nangyari sa atin sa nakalipas.
Hindi rin daw naiiwasang maikabit ang pagiging emosyonal natin sa isyong pang-ekonomiya at kahirapan. Pero ang kagandahan daw sa mga Pilipino, hindi nagtatapos sa pagiging emosyonal ang pagtugon sa buhay. Nananaig pa rin naman daw kasi sa atin ang pagiging positibo at masiyahin.
Ang pag-definition dito sa happiness, hindi yung minimizing yung problema, pero paano mo hinahandle yung problema. And which means that hahanapin mo yung paraan na positibo para makagawa ka ng solusyon. Otherwise, malulunod, malulunod ka lang sa mga problema.
Sa gitna ng maraming alalahanin, mas marami pa rin naman daw na nakikitang paraan ng mga Pinoy para lagpasan ito.
Nag-hangout ako kasama si mga kaibigan ko. Ayun, kukwentuhan kami, nagkakaroon kami. Oo, buhay sharing.
Sa mga lalaki naman, dinadaan nila sa ibang mga activities. Kunwari, maglalaro ng mga games, ganun.
Kung may problema ka, isipin mo lang pamilya mo.
Tumatawag ako kay Lord na tulungan niya ako araw-araw.
Sa huli, wala naman daw masama sa pagiging emosyonal, basta't magagamit natin ang mga karanasan para mas lalo pang tumatag sa mga hamon ng hinaharap.
Malaking pamilya tayo, sama-sama, hindi natin sila iniiwanan. Kaya problema ng iba, pinoproblema natin, pero yung kaligayahan ng iba, kasama pa rin tayo. Yun yung peculiarity ng mga Filipino.
Rida Reyes, GMA News.